Bida na naman ang dalawang yumaong haligi ng pelikulang Pilipino sa Metro Manila Film Festival Awards Night sa darating na Disyembre. Ito ay ang hari ng na si Fernando Poe Junior at hari ng komedya na si Dolphy. Sila ang unang gagawaran ng parangal dahil sa malaking naiambag sa industriya ng pelikula sa bansa. Ang ulat mula kay Joseph Parafina.
Bibida sa gaganaping Metro Manila Film Festival Awards Night sa Disyembre twenty-seven, sina Fernando Poe Junior at Dolphy. Ito'y matapos kumpirmahin ng M M F F na ibibigay sa mga ito ang pagkilala dahil sa malaking kontribusyon nila sa larangan ng pelikula.
Yung kay Dolphy, uh, special award uh, parangal kay Dolphy. Tapos for the first time institutionalize natin yung uh, first uh, yung F P J Memorial Awards. Uh, mas mas maraming partisipasyon ngayon eh, yung Cinephone Film Festival sa Road Courtesy all over the Philippines yun eh. Mga estudyante, high school and college.
Halos kumpleto Executive Committee ng M M F F sa katatapos na pulo ng mga ito para paghandaan ang pinananabikang pagtatanghal tuwing panahon ng Kapaskuhan. Malaking kaibahan ng mga nakalinyang pelikula ngayong taong ito dahil sa pagbubukas ng pagkakataon sa mga independent films na mapasali na sa nasabing patimpalak. Maging ang mga kabataan gumagamit lamang na may kakayahang gumawa ng short films sa loob lamang ng isang minuto ay itatampok din sa taong ito.
Ang isang magandang abangan ng mga manonood, ah, bukod po dun sa walong entries, ay yung pong indie films, yung pong student short films, and meron pang bago ngayon. Kaakibat ng student short films, meron pang ah, parang another component yung student short films, yung Cinephone. Nakuha lang sa ah, telephone. Kanina nagpakita ng tatlong sample.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Joseph Parafina.